Ayun, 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 meron.
Meron? Meron.
Opo.
Ayun, ayun, ayun. Ay, nakahuli, oh. Ayun, oh. Mga Uy, uy, kinakamay.
Natin ko sila kung saan sila nangagaling dun.
Tatay pala nila yung kasama, tatay pala.
Sir, dito po pala sila nangagaling.
Sir,
Ayan. Guys, nandito na kami sa nagpapa-check ng ahas dito. Ito yung lugar na check namin. Kakain muna kami, guys. Kakadating na namin. Hindi pa kami nag-lunch. Kami tatlo. The trio is back. Sarap ng food. Ano ba ito? Manok nga ba?
Bangus. Ay, hindi.
Kala ko ito.
Kala ko sa bangus.
Manok tsaka bangus.
Oo, oh, may bangus na.
Tapos, ito po gulay.
Ayun, gulay. Oo.
Gulay. Ay, sir, hi po kayo.
Kain!
Ito daw po dun sa may washing. Tama ba? It's like,
Oo, washing machine.
sa may washing. Mga ate ko. Masarap mga bunga yan, di ba?
Masarap yan, ha?
Oo, oh,
Masarap naman.
Ang lalaki ng antik na ano dito pa.
Eh, yung susi ng bodega, gusto rin nila makita eh, dahil gusto rin yung mga amoy nun, kaya doon nagpupunta kasi.
Antik. May mga antik. Laki. Ganito kalaki oh.
Si Gary nun, di ba? Si Gary nakahuli doon. Tatlo yung nahuli ni Gary nun eh.
Lagi daw po sila nakahuli dito, mga cobra.
Ah, sige, sige. Iba yung susi, tatatlo yung susi rito eh.
Kapatid ng nagbahuli ng ahas.
Naku, eh, wala naman akong gamit. Oh, Sige, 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 sige. Ah, okay, okay, okay.
Hahanapin din po namin yung exit entrance ng ahas, kung saan po sila nanggagaling.
Dito daw, oh, madalas talaga dito sa flooring.
Dito po sa flooring.
Flooring. Flooring. Dito sila nakakita ng pambala, ng, ng balat.
Nandiyan po po yung balat.
Wala na eh. Kung pa raw, September pa raw, September one. Eh, ano na ngayon, September ten na, eleven. ten days na. Kasi si Utol naghahanap ng kuwan. Naghahanap talaga ng manguhuli.
Opo.
Kaya, buti na-contact kayo. May chat daw pala kayo sa kanya, hindi raw niya masagot. Nasa meeting siya eh. Pasensya na raw.
Okay lang. Okay lang po. Ang mahalaga, important.
Mukhang dito sila nang gagaling, no, Snipe? May butas dun, no? Pa-connect dito sa kabila. Tara, dito sa kabila tayo mag. Meron na po ba nag-ano ng ahas dito?
Bumababa rin ba yung ahas dyan?
Kapag po, ano, iinom.
Umiinom.
Hmm.
Hindi na makakakit siguro.
Pag mataas po yung tubig sa <laughs> swimming pool.
Babae, naghahanap, babae, princess. Ano pati pangalan mo?
Princess Tuklaw po.
Ah, Princess Tuklaw. Princess Tuklaw, ang bisita natin. Yan, pinagtibagan yan.
Ito po.
Yan, pinagtibagan yan, yung pinaganapan nilang ahas.
Ayun po yung mga kahoy, no?
Oo. Oh.
Matagal na po yun.
Hindi ko rin alam kung kailan tinulak yung mga yan.
Mukhang ano, matagal na po sila nakatambak. Ito yung... Ano kasi yun? Yung itsura. Hindi, mukhang hindi nagagalaw, no? Mga ano po ito sa favorite ng pwesto ng mga ahas yung ganito sa.
Mm, presko po.
Dapat hindi po nagtatambak ng ganito dito.
Paborito nila? Ah, oo.
Tignan natin po pa, baka meron. Kasi mukhang matagal na siya nakatambak dito.
Ah,
Ang presko ng ano dito, presko. Dun, sniper. May mga pagkain din po pala dito pa. Pagkain.
Mabuti po isa-isa, ano?
Wala lang.
<laughs>
Akala ko,
Hindi, siyempre, dapat mag-ingat pa rin kahit nakabukas. <laughs> Dapat may ano din po dito ng C C T V.
Oh, meron. Meron.
Saan po?
Doon.
Ay, hindi na mahigilap, hindi na po mahigilap dito. Wala na.
Dito, hindi na.
Para po makita po talaga may pupunta po dito.
Para mag-iba yung pwesto.
Mainit yun.
Kaya, mga tao na ito yun. Tignan mo nga.
Meron ko, meron na eh.
Hmm. Dahon na tuyo.
Ay.
Baka ha?
Nangangalagas yung buko kaya hindi ako nagpupusod.
Hmm.
Nangangalagas.
Dito mo.
Ay, ikot lang ako doon.
Ayan, mga ito yung dahon.
Ano yung pangipit?
Ito. Ayusin mo baka maano, mag-stop.
<laughs> Bubuli.
Mabuli.
<laughs> Ayun. Tumakbo yung bubuli.
Bubuli.
Ito ka dyan. Maipit ka dito. Kahit ako maipit dito.
Hmm.
Bubuli pala yung...
Ayun, ayun, ayun. Meron.
Meron?
Meron.
Opo.
<laughs> Yeah.
Dito kayo tumayo. Para makita po ninyo.
Meron daw, meron nakita. Nakatambak ng mga kahoy.
Ay, mabigat kasi mga
Dito pa naman.
Tama sila. Bota sila, kulang bota.
Ayun, kumikislap.
Meron? Ay, meron yata sila nakita.
Oh. Bagong bihis, siguro. Kumikislap. Iwan na lang po ito, huwag na ninyong ayusin para hindi pagtakbuhan.
Ano po yung paano po sinabi niyo?
Sabi ko, wag nang ayusin para nakasalbag na yung kahoy. Kasi pag nakaipon, magbabayan na naman.
Oo, ba, mababa, may ano naman babae.
Oo, oh, ganyan na lang.
Laking palaka.
Hindi kayo to dyan ah.
Ha?
Hindi na adobo yun, di ba?
Oo.
<laughs>
Hmm.
Palaka yun.
Bayad na.
Oh, na. Na. Isla, sniper.
No, baka maguluhan kayo.
Ayun.
Ayun, ayun, oh. Ay, nakahuli, oh. Ayun, oh.
Tumakas.
Isa, nakaisa na kagad, oh. Dinakma. <laughs> Dinakma lang ng babae ng dakma si Princess. Princess Tuklaw. Ayun, oh. Cobra, no?
Oo. Baka may, baka may jackal pa dito.
Cobra, oh.
Ang bilis.
Ayun, oh.
Mga bagal lang po yung isa, nakatakas na yun.
Malapat yung mukha, no?
Kumikis na ba tayong balat, no?
Ano po?
Bagong bihis yan.
Ay, ayun yung bilis. Nakahuli na kagad yung isa, oh. Tapang nung ano, nanguhuli, oh.
Atsa.
Maba.
Sniper.
Oo, mahaba po.
Ito, binibidyo ko, binibidyo ko. Nakahuli na kagad sila isa.
Oo.
Dito lang siya.
Ito yung ma makintab, ito na yung nagbihis. Cobra, ang lapad ng batok. Oo, ito si Princess na nakahuli, dinakma kagad.
Di po pa. Baba niyo na lang po yun.
Oo, sige, sige, hanapin ko. Dito lang, binibidyo ko eh. Sige, sige. Oo, sige, sige. Uy, uy, kinakamay.
Chill lang. Mapapagod din siya.
Malapad yung leeg, oh.
Nagkwentuhan po tayo kanina, pag makita, bagong bihis.
Oo, yun nga yun, ano.
Opo, kapag bagong bihis na.
Ayun, oh. Bagong bihis.
Ay.
Oh, nagtago na. Galing. Uy!
Boss.
Ayaw. Mas safety po talaga kapag hindi nahawakan sa una.
Oo. Safety po pag hindi hinahawakan, papasok na lang sa katsa.
Opo.
Oo.
Mas ano po yun? Safe.
Kakatakot ginagawa ko, pinipitik mo yung bato kanina.
<laughs> Iwan muna natin dyan. Ito pa tayo doon, sa dulo. Iwan muna yung gamit dyan.
Mamaya na.
Dito po muna, sir.
Wala na dito na.
Isa lang po yung nasilip ko pa eh.
Wala. Huwag na po itong ayusin, ha?
Oo, oo.
Para may maliwanag po sa Wala na po.
Wala na kaya sir, wala na. Hello. Ah, dito sa kuwan, dito sa mga putol-putol na kahoy. Yan dito sa building. May mga, mga putol-putol na kahoy dito. Pinuputol na ito. Sabi, sabi nila, huwag na raw ayusin. Para hindi ko tataguan. Eh, nakabulong eh.
Opo, tama.
Hmm?
Huwag na nga ayusin para hindi mapagtaguan.
Para hindi na sa buwan. Meron pa na sa accident na ako.
Saan po? Ah, dyan sila nanggagaling.
Ano ba kayo mo?
Ayun, nakita na natin kung sila, kung saan sila nanggagaling dun.
Tatay pala nila yung kasama, tatay pa.
Sir, dito po pala sila nanggagaling.
Sir, dito po kayo.
Sige, sige, sige.
Turo po sa inyo kung saan nanggagaling yung mga ahas.
Dito po, sir. Oh.
Ito po yung butas, sarado na lang yan. Oh.
Ah.
Diyan po sila nanggagaling. Saka po doon. Yung pong yero doon, sir. Kasi mas malapit po siya sa kahoy.
Ayun.
Yung dito mga tracking eh.
Oo.
Diyan po sila nanggagaling.
Ayun, may butas pala. Ano eh.
Mahalaga din kasi na malaman ko sila, kung saan sila nanggagaling para ma-block sila. Para ma-block nila, no? Para maiwasan yung mga pumapasok. Tara.
Hello, ba? Oo. Yung bakod pala dito ng yero, binakuran nito ito, di ba? Meron palang uwang na, may uwang mga, siguro mga one foot. Siguro isang yero lang naman, isang yero lang. Eh, madalas daw tatakbuhan ng iba.
Hindi naman po masyado malaki yung pwesto.
Eh, di ba kaya na kami, mamahal dito.
Kaya, agad po tayo matatapos dito pa.
Ha?
Agad po tayo matatapos.
Oo, oh, taas, oo.
Yun lang. Doon po tayo sa kabila.
Sige, sige.
Boxingin ko ah.
Sige.
Wala.
Baka narinig.
Pagka ginalaw ko niyo, ngayon tatakbo.
Pa, maririnig ko po yung kaluskos.
Maririnig niya po.
Saka gumawa po kami ng noise.
Ah, yung kaluskos ng kwan, ahas.
Saka po yung singa.
Oo.
Ah, tapos na po kami mag-check. Ito na po yung pangalawang lugar na pina-check. Wala po siyang bakas ng snake. Presko yung lugar. Maraming saging. May mga puno-puno pa. Pero wala siyang, ano, walang sighting ng snake. Malinis. Okay. Thank you and God bless guys. See you sa aking next video.